Huhulihin, hindi naman papatayin, eh huhulihin nila.
Huhulihin po.
Huliin po ng buhay.
Bawal po pumatay niyan.
Bawal silang pumatay niyan. Ito, tiga malayong lugar na talagang kinumpronta ko, na nasa Australia pa ako, kinausap ko na ito dahil nga, dalawang beses na nakakuha ng hunos na malalaki.
So ayun na mga tropa, positive nakita na natin, kaya lang ang masama nasa loob ng ano, doon sa kabilang bakod, baka yung kabila flooring.
Oo, dyan! Eh, takot ako. Ang mga bata, ang apo ko, nagpupunta rito, sila Debbie, nangandini sa kubo, ay sila nakakakita.
Eh ngayon na tinatanong ni ma'am kung pwedeng giba tayo doon sa loob.
Nung makalawa, nung umuulan-ulan, bagong hunos na naman.
Hindi makadesisyon dahil magsisira.
Kaya tinawagan ko na, pinapunta ko na.
Eh ngayon gagawin natin para ma-safety na lang dito.
Ngayon,
Takpan.
Nandito na tayo. Ano masasabi mo, Sam Tuklaw? Malayo.
<laughs> Mali tayo.
<laughs> Mainit. Mali. Hindi ko na videoan kanina yung aksidente doon sa daan.
Na?
May na-aksidente po doon. Napapadpad.
Yaman dala man eh. Ha? Yaman da.
Oh, sarap talaga yung mani. Kahit hindi, kahit hilaw yan.
Pasok.
Oh, lalabas daw.
Kaya pasok niya sa motor niya.
Yeah.
ayaw pala, napanood ko, nung nasa Australia ako, napanood ko yung nakahuli doon sila sa bakuran ni Noy,
Kay Kuya Oli.
O ni ano, ni Dennis, sa bahay.
Oo, yung may hollow block na gitang ganyan na may mga...
Baka naman may alaga ka kang kinukuha ko. Baka may huli ka na.
Wala po.
May maganda magkakasya dyan, baka may ahas.
Kapampangan niya na tinila.
Oo.
Kayo po yung galing ano, galing Australia.
Mga kapampangan. Australia. Australia.
Ayan, isa pala natin masugid na pala si nanay.
Oo, oo,
Ano po
Ayan.
kami lang.
pangalan, Nay?
Nila, Nila Ram.
Ayan
Kay Ma'am Nila.
Nila.
Naka-vlog po tayo.
Oo, naka-vlog, oo.
Masugid na pala sa ano.
<laughs> Pinanonood ko kayo sa Australia.
Ayan,
Ay, sabi ko,
Maraming
salamat po.
eto sila, yung mga tiga-Tarlac, sabi
salamat po.
Ay, oh, sa Australia.
ko, at nasa Zaragoza, Aliaga ang mga pinupuntahan nyo. Oo.
Saan po natin na ano yung
Ayun pala yung kubo na. Ayan yung hunos na huling nakuha.
unos?
Ayan, oh.
Saan ba eh?
Kaputo
Yung daw adjust
Ayun o,
lang yan.
meron, tapos biglang,
nakasabit.
Ay,
Yung kay Dennis, ano nakita doon sa loob ng bahay nila.
Oo. Ay.
Hindi nakuha sa gilid.
Kaputo lang yan. Kasi basa yung lupa.
ayan.
Sabi ko, bago ako dumating, sinabi na nga nila na nakakuha raw, nakakita. Dahil pinakita na naman, ang haba. Ang haba. Abe, sige, Steve, ingat ka, Steve.
Ayun po, sinabi ko po doon sa chat ko kagabi, sabi ko po, rat snake.
Oh, baka may ahas dyan, gano'n.
Yan po, positive, rat snake, hindi po siya venomous.
Oo.
Wala po siyang venom. Kaya lang ang sabi ni nanay, kahit na hindi na walang,
Oo. Kahit hindi Venus, abay, atakihin ka sa takot, sa
ayun po, sana
Oh,
nervyos, abay, Diyos mio.
mahuli natin dahil
<laughs> Oo.
maluwang yung ano nila tapos sa tabi nila
tabing bukid.
Oo, tabing bukid eh.
bukid.
At saka
Oh.
Sana matyang.
pala yung likod na yun, may pader, eh may butas.
Tara.
ha?
May butas, parang sa ano ng kapitbahay ko, gano'n, doon sa may pader.
Kanina may kubo na yun nila.
Ay sa amin, yan yung pinagawa ni paring Eddie nung siya nagtutumanga dito.
Hindi siya alupong?
Di ma'am. Rat snake.
May kung kayo ng kapatid ko, ano? Kay Kuya Oli kasi pinapaano kita.
Grass snake?
Eh, laraw siya, <laughs> ano ba, pinapanood ka lang daw niya.
Sinat ko nakachat ko sa kagabi yung anak niyo po ay yung anak bata ron. Sabi ko nga, alang venom, alang rat snake.
Oo.
Si Dennis, si Dennis.
Rat snake lang sir ka.
Kapatid ko yon.
Rat snake lang ka ako. Wala sa kamandag.
Grass snake.
Eh ngayon, kahit na daw siya kanya, pwedeng mahanap natin.
Oo. Oo, nakakatakot eh. Oo. Naku, eh, kaya pala may drawing ka ng Sam Tuklaw.
Hindi natin ano. Sa po, saka Benson. Tawag po doon tiger snake.
Ay, mayroon namang gano'n.
Ayan po
Dapat na
Pero
pala.
itinawagan.
kamandag din yon?
Dapat na
Sa Australia
Sa Australia.
oh.
pala.
Dapat, oo.
Kaya sabi ko, kung dito ka ako, ay kung sa Australia ka ako, tiger snake. Dito ka ako, carabao snake eh.
Oo.
Kahit na lang hindi makamandag, eh, ako himatay sa takot, <laughs> mamatay ako sa takot yan.
Eh, kung yung ahas talaga, bumagsak eh.
Meron pala doon na tiger snake.
Kaya daw naman takot ay, sa loob.
Oo. JB, turo niyo pati.
Dapat na itinawagan mo kami para makarating kami ng ibang bansa.
Ay, ang laki.
<laughs>
Pero bawal doon yun eh.
Tulo na.
Hindi naman pwedeng patayin doon yung mga ahas eh.
Ay, hindi po pwedeng uliin.
Hinuhuli, inaano ng kwan yun, ng sa environment, anong tawag doon sa gano'n?
Ah, ayaw nila pahuli, gano'n.
O hindi papatayin doon yun.
Bunso ko yan, kapatid ko yung nagtumawag sa'yo na yun. Hindi ba pinatawag ko na
Palilipat ko yun.
Ah, si Dennis, siguro, si Bunso.
yung Oli?
Yun din yung tinali ng ano.
JB, halika pati. <laughs> Tingnan mo. Sabihin mo no isang araw, tinanggal ko pa yung puso nitong saging na to.
Lagyan natin mga plywood.
Bahay nila.
Eh, ibang puso ito, eh, ibang saging.
Tabing bukid.
Ay, natatakot ako pa.
Hindi kami nainom kasi noon.
Iyanon nyo nga ako para maano ko yung number nyo.
Ah, dito po naguno. Pero ito dito na.
O sige, mamaya pag bigyan niyo ko isang.
Dito na kita. Kita kayo makita. Para malinis.
Daming butas.
Kaya
Eh, ilalim mo.
Ano to eh? Poso negro sa kabila. Kasilyas.
Umalis ka dyan, papapasukin nga natin eh.
Paano ba to? May ano pa eh, may laman eh. May laman na tayo. <laughs>
<laughs> Ito. Muy melon.
Pwede na lang. Kunin mo yung tis-tis na yun.
Ano pala, ano to na? Nasa dito sa kabila.
Poso negro.
Silyan to. Hindi natin pwede naman.
Daw, bunso?
Kasilyas pala sa kabila. Kasilyas pala to eh.
Hindi pwede?
Hindi ba? May na tao eh. Oh. Tao eh.
Tae? Ay, may tae daw. Ha? Hindi nga naman pwede pag may tae.
Ayun ma'am oh.
Baka madiri naman ako. Huwag ka na sumunod.
Poso negro po yan.
Hindi ko papasukan ng ahas yan.
Hindi, baka napapasukan.
Sino to?
Oo.
Ba't hindi mo inireklamo yun?
Ah, ba't yan? Poso negro.
Ha? Sino yun ah?
Hindi ko naman alam, eh, papaharap lang ko.
Eh, natatanong tae.
Paanohan ko ngayon yan.
So, ano natin na ito?
Pahasamiento ko ngayon. Kaya nga, ito sa uwi ko ko.
Mamawi yan. Yan, Poso negro lahat, ano? Oh, <laughs> nagplasma. Nagpa-plas.
Hindi siya magpupunta.
Hindi ma, may posibleng, kasi hindi natin ma-check, hindi na pwede gabayin to.
Oo nga naman, dahil tayo nga naman yun.
Oo, baka pagagalit.
Eh ano, kung sasamientohan na lang takta na.
Opo.
Baka pagagalitan tayo naman itong,
Hindi, kung kami nga, dahil magbabago kami talaga, masasabihan tayo dito.
oo. Pero imposible po nga dito dahil
Pamit speech.
Mahirap niya nung guwang niyan.
Ayun, andun.
Ha?
Sa loob.
Nakita mo?
Oo. Mahaba.
Ay, sa tinila.
Ano?
Nandun daw.
Ha?
Paano kaya to?
Mahaba daw, nandun.
Ha?
Mahaba daw ahas.
Nandun sa ilalim ng flooring ng kabila.
<laughs> Kabila.
Eh, paano gagawin kaya?
Sige, tawag sa tinila.
Gigiba tayo doon sa kanila.
Pero sure kayo andon.
Eh, nakita na niya eh.
Teka. Ay, nilabog pa naman ako.
Ay, alababo yun.
Eh, sasamahan mo sila.
Nako, baka naghuhugas ay biglang lumos. Nakita na, nandun sa loob.
Eh baka naman.
Kunin mo, usapin mo.
Last snake yan. Last snake.
That snake. Mahirap niyan, baka naka-tiles pa yun, naka, ano,
Ala, flooring lang.
Flooring lang.
flooring lang.
Pero natanaw mo siya ron.
Labas, butas.
Paano layo naman?
Malayo.
Makukulong yun, ang gagawin.
Ano to eh? Ay, isipin mo to.
Sasarahan ko.
Baka yung flooring ng kabila, alos guwang na lahat.
Yung loob niya, no? Buwan na lahat yan, flooring nila. Oh. Mula din sa bakod nila, laki ng mababa sila sa
Prese! Prese! Dumungaw ka sandali!
loob nila.
Nandun.
Saan ka bang bintana andyan?
Tatanaw na rin niya eh.
Ni Prese?
Hindi, natanaw na niya ahas.
Oo. Oo.
Nandun, malaki.
Prese, nasan ka?
Last snake.
Dumungaw ka sandali!
Nandiyan.
Andyan sa ilalim niyo, sa loob.
Nakita po niyo ahas, nandun sa ilalim po niya.
Nakita na yung ahas na andyan.
Ng bahay niyo.
Oo, sa ilalim ng bahay niyo.
Eh, nasilip ko po rito eh.
Nasilip na.
Nasa inyo po.
Ay!
Hindi po.
Bubutasin lang yan, yung tapat na yan. Papaploring nyo na lang po.
Eh, kaysa po may mga bata rin po kayo dyan. May
Eh, nakakuha na rin ata sila nung araw diyan. Natatandaan ko eh. Parang may nakita na rin sila sa loob nila nun eh.
Nasa inyo na po kung mahuli pa huli nyo, magsisira po tayo dyan. Oo.
Eh, ano, tawagan mo at sabihin mong gano'n na nagpatawag ako ng kwan.
Eh, kung poploring ba, eh, pa rin natin.
Sa kanila papasok.
isang simento lang naman yan eh.
O, isang,
Hayaan mo po isasarayan.
Eh, sasara yan, sa kanila na yan.
o, isasara na lang namin dito, ano?
O, hayaan mo isa. Sige. Nakita na niya.
Sige, hayaan mo na.
Sabi, hindi ah, magaling yan.
Abe, huhulihin. Hindi naman papatayin. Eh, huhulihin nila.
Huhulihin po.
Huliin po ng buhay.
Bawal po pumatay niyan.
Bawal silang pumatay niyan. Ito, tiga malayong lugar na talagang kinumpronta ko, na nasa Australia pa ako, kinausap ko na ito dahil nga, dalawang beses na nakakuha ng hunos na malalaki.
So, ayun na mga tropa. Positive, nakita na natin. Kaya lang, ang masama, nasa loob ng ano, doon sa kabilang bakod.
Oo, dyan!
Baka yung kabila, flooring.
Eh, takot ako. Ang mga bata, ang apo ko, nagpupunta rito, sila JB, nangandini sa kubo, ay sila nakakakita.
Eh, ngayon na tinatanong ni ma'am kung pwedeng giba tayo doon sa loob.
Nung makalawa, nung umuulan-ulan, bagong hunos na naman.
Hindi makadesisyon dahil magsisira.
Kaya tinawagan ko na, pinapunta ko na.
Eh ngayon, gagawin natin para ma-safety na lang dito.
Ngayon,
Takpan natin yung
Nasilip niya yun.
ayun, nasilip na, ando na.
butas, sa kanila na yung problema nila kung sinong uulis doon sa kanilang
Kung anong gusto niyong desisyon nyo, ito, sasarahan ko. Para huwag lumalabas yung
Bakuran.
pwesto.
ahas.
Ayan.
Kaya lang, dyan din po sa inyo bubutas.
Tatakpan ng semento para hindi na makalabas.
Ah, sa loob nyo yung ahas.
Hindi na makalabas kasi konti pa lang yung butas niya.
Sa loob ng flooring. Hindi na makakalabas. Mamamatay na sila ron.
Hindi mamamatay.
Hindi ah, bubutas sila raw.
Magaling yung bumutas.
O bubutas ng iba, hahanap ng ibang labasan nila.
Sa loob niyo mananatili yun.
Mananatili sa loob nyo.
Eh kasi hindi ka makakapag-desisyon. Kaysa naman sa pauwiin ko sila, kumbidahin ko uli ng isang araw.
Oo, sabihin niyo hanggat maaga ka.
Eh, hindi ko naman na makakayang ganon.
Pero nakita na, ayun na.
Nakitang andyan na nga, makukuha nila.
Oo po. Simento lang naman yung papalit.
Makukuha. Isang samiento lang, ang aanuhin, Boyet, sabihin mo.
Ah, na-detect nyo, nandun.
Naku po, masisira po tayo dyan.
Boyet yan.
Kasi po, yung flooring nyo po dyan, ma'am,
Yung asawa niya, Boyet na yung sumanyang, Albaran.
buwang na po lahat. Bumagsak na po yung lupa, naiwan yung flooring.
Ay, nabuwang na.
Eh, di na ako flooring na yan.
Sa inyo po nakita nun, nung may nakita na po kayo dati, ma'am?
Hindi naman ko.
Oo, ibig po sabihin, ma'am, may pasukan dito, may labasan dyan.
Hmm.
Oh, sa iyo, kung ngayon po, kung ayun, nasa iyo, ma'am, takpan po dito, filmis po, hindi naman mamamatay.
Ayaw niyong pasira.
Lalabas at lalabas na po sa inyo. Pag tinakpan namin dito. Oo nga po.
O sige, dehayaan na lang sa tansya mo, sa pasya mo, desisyon mo.
Sa inyo po.
Sasarahan dito talaga dahil dito nga lumalabas.
Nakakatakot.
Oo.
Ayan nga, may butas oh.
Kaya po kasi dito lumalabas dahil dito po nakakain.
Dito may nakakain.
Dito. Diyan po puro sa metro sigurado po dyan sa loob kaya di po nakita.
Ang galing naman huhuli, ano?
Tala ko na dyan, yung haba to.
Ha?
Hindi siya makapagdesisyon.
Eh di, kausapin.
Takot siya kay Boyet eh.
Eh, di, pagka yun.
Kausapin muna yung Boyet.
Oo, pagka nagalit yung asawa niya, ala siyang desisyon.
Hindi yun ma'am, yung yun naman sa dyan namin na pag tinakpan natin, safe na po kayo dyan, dito.
Oo. O sige.
Safe na po kayo dito.
O sige. Oo, sige, sige. Hayaan mo na, mamatay na lang sa loob. Sige, tatakpan na lang.
Di, bubuto sa inyo yun.
Oo, eh, takot nga sa kay Boyet kasi siya mapatay sa takot ni Boyet. <laughs>
O, so yun na mga tropa. Nakita na natin yung mismong ahas.
Eh, yan nga, sila na yung dati, yan ay ang kuko na yan. Eh. Nakakuha nga rin daw sila dyan.
Eh, kaya lang yung kabilang bakod, ayaw magpasira doon sa kanilang ano para mahuli natin.
Ngayon, andun sa loob.
Sinadya eh, binigyan na lang ni ano ni nanay.
Eh, yung nga siguro.
Pasakan na lang natin ng semento para di na makalabas dito.
Asan, tingnan mo pati kung may bunga sitaw, ipaglalagay doon sa ulo.
Eh ngayon sana wala sana butas doon sa kanila, baka doon naman
Oh, magpipilmi at makakadisgrasya.
lalabas doon. Kasi ang bida nila noon daw, nakita na noon to makalabas dito.
Asan, tingnan mo pati kung may bunga sitaw, ipaglalagay doon sa ulo.
Eh ngayon sana wala sana butas doon sa kanila, baka doon naman
Oh, magpipilmi at makakadisgrasya.
lalabas doon. Kasi ang bida nila noon daw, nakita na noon to doon sa kanilang ano doon.
Oo, nakikita ko nga sila.
Kaya dito lang mismong daanan, may sigurado pag may pasukan dito, may labasan sila doon. Kaya pag aliwa, pinasakan natin, lalabas to sa kanila. Sana wala na lang, di na sana maano. Ayun, suggest naman ni ma'am, pag nagsira tayo, bibigyan naman daw ng ano, pang ano na
Gano'n ang ano na nila.
Pang, oh.
semento. Ayun, ngayon pa lang siguro mag-a-upload na walang uri. <laughs> Pero positive naman, nakita ko na yung ahas. Kaya lang yun. Sa kasami ang palad, ayaw pa uli ng kabila.
Ayaw pasira. Mm.
So yan na. Ayaw lang pasira yung kabila, gawin lang natin. Tatakpan na lang natin. Yan. Tatakpan na lang tayo, magko-contraction tayo ngayon.
Yan.
Naging construction worker ngayon.
Sam Tuklaw, construction worker na lang ngayon. Ah. Yan, mag-aalo sila ng ano, simento para takpan yung mga butas.
Ayaw paano no kabila, kaya sa ano, hindi na lang lumabas doon sa kanila.
O, para sana walang butas doon. Para hindi pumasok sa loob nila.
Naging construction worker na yan.
<laughs>
Na, dapat pala kay Kuya, siya naging ano natin, labor. Ano pa ano Kuya?
Emil Gamboa.
Oh, yan, kay Sir Emil Gamboa.
Ayun.
Siya naging ano natin.
Para wala pong mapahamak, sasara na lang namin.
Kinausap na natin, ayaw talaga.
Ayaw ipasira yung flooring. Yan, wala tayong magagawa. Kaya suggest na lang namin takpan ng semento para hindi na lumabas yung ahas.
Cameraman natin si venson Cobra.
Oh yeah!
Allergic siya sa semento. <laughs>
<laughs> Oh, dati po ay ganyan ang hanap buhay ko. Nagkokontrata ng mga bahay, palitada. Ayan, pero ngayon nag-allergy po ako ng semento kaya hindi na ako makapag-construction. Sayang, hindi ko na nagamit yung aking talent na paggagawa ng bahay. Bro na siguro yan. Kaya 5 balde.
Isa, lima paldi, kasya na.
Yung nahuli niyo ahas sa amin. Ayun, iba na ngayon. May ibang ginawa ko na ngayon.
Oo.
Relax na ngayon. Kasi ibang basa ang asawa.
Ngayon pala kayo makakapanood na upload na walang uli. Naging contraction.
Construction pa.
Ano naman eh, 100% naman nandun yung cobra ay ahas.
Oh, ang lakas ng ating ano, labor oh.
Leo, malaki labor na to.
<laughs> Ang lakas.
Mga tanong mo eh, pagkabulaklak ay pagkakilala na yan.
Prese! Sino ba yung nakadungaw, anak ni Prese, manugang?
Ay, ito si Juan.
Si Boyet?
Anak ata. Hindi po.
Si? Sino?
Anak.
Ay, anak. Ah, si Buboy. O si Dayo.
Ayan po si Bobo.
Ala, ala pati, hindi nakukuha nyo sa inyo. Amin lang itong nagagalaw. Dahil ayaw nyo ipagalaw yung inyo.
Hindi, tinatanong ni Kwan, ni Badi Kwan.
Hindi daw lalabas siya sa
Kung sisirain daw ba yon,
Ah.
babalik din.
Matatakpan.
Eh, kako, hindi na kami magbabalik.
Oo. Kayo na. Huhulihin lang dyan sa loob nyo. Pero mahuhuli nila.
Dahil nakita na nga.
Oo, kasi hindi naman nga sila yung...
Ayaw mo na, bahala sila. Eh, basta natakpan niyo sa inyo.
Oo.
Eh, kung ayaw naman. Ayaw pa rin
Oo. Kasi dalawang beses na nga nakakuha ng ano, unos na malalaki.
Ayaw ba
Hindi, hindi naman. Yung kanila raw kung...
Ayan, si Sam nagkuhan na, nagpa-blackstone na.
Ay, napuno ng tubig pala, Diego, yung hinukay, ano?
Hindi, tinatanong kung
Ayun, sa CR. Basta may boses siya.
Hindi, tinatanong daw sa kanila.
bubuksan daw, eh, sino raw gagawa sa kanila kung sila.
Hindi na ako lumabas na sa siya.
Eh, hinuli na nga yun.
Ito pala mga ito. Okay mga guys.
<laughs> Hello guys, kaya kami nagpapagpapag sila kailan nag-vlog.
Shout out nga po pala sa tiga Pamaldan. Kung may nakita po kayong cobra dyan, nandito po sa Sam Tuklaw.
Oh.
Ito siya, si Venson Cobra.
Sige.
Ay, hindi pala. Yung kila Bebe pala, nakali. Ayun yung kila Bebe.
May pagagawa po kayong bahay, kaya rin po namin yan.
Ito. Tapat lang pala nung kila Bebe.
Si Kuya na pumunta doon, <laughs> hindi na kami.
Takpan niyo mabuti butas at baka sumama mamayang gabi yan, ha?
Takpan talaga yung kuweba.
Hoy, alam mo ba nila? Yung mga ano sa amin.
Tinakpan ni Pabango.
Babango kayo dyan. Babango kayo.
Dalawang araw,
Inyum na ata kayo sa trabaho eh, no?
oo,
Hindi na amoy.
Tinakpan ni Pabango.
Hindi na amoy. Inyum na yata kayo eh.
Pabango talaga. Wala pa pabango.
hindi ako bumili ng kamote.
<clears throat>
Tinakpan mo.
Sana may tanim na, di na eh. Ano, pwede naman eh. Hindi
Na kayo. Hindi na.
Oo, pinatay mo. Mo kay Emily at napakarami pinagbibigyan mo kay. Ang kaya sa rin aya.
Ay, gano'n, kapitbahay lang.
So, tsaka sinabi dito yung nangungobra sa amin.
Nagtanong pa ako ng kung saan yung na binili kay Lita na yung kinabra.
Tubig, tubig.
Ay, hindi ko rin
Konti lang.
ay yung papasa ko na ng basura. Ano ko sa kanya Eh, Sabado naman dito. Eh, tapos na ang aming kontrata doon sa hanap naman ng basura. Ang hanap pa ulit.
Saka naman dong gumawi.
Diyan natin kapalin. Nandiyan yung ano.
Bagay, lalabas niya.
Saan? Diyan natin kapalin papunta ron.
Ha?
Oo.
Ano ba ito?
Ito kasi bawal na natin dito. Diyan natin kapalin.
Umiinom pa ng gin yung cobra, eh.
Sa inyo ata yun.
Nagiinom din sila dyan. Meron, may kasama yon.
Eh, maraming kabarkada siguro.
So ayan po yung ginawa namin na tinakpan na lang yung butas para hindi na makalabas yung ahas. Kasi po sa kabila ayaw pasira yung flooring nila.
Papatay sila na napapatay ng kumpay na nga papatay ng papatay sila na oo.
Nasa loob nilang loob ng bahay nila yung ano, ahas na nakita natin. Yung nagbalat dito sa labas.
Out, ito si, ano, si Sam Tuklaw, Sam Tuklaw.
Tokla. Sa po venson Cobra.
Oh, venson Cobra. Ito, oh, yung mga kuha na talagang tinawagan ko. Nag-ano na ako, nagpasaklolo dahil sa dalawang hunos na nakitang malalaki dito.
Opo.
Eh, ayun, nasarhan lang, ando sa ilalim yung ahas. Eh, ayaw naman pumayag ng kapitbahay kung may likod ng ano, na
Basagin yung flooring.
Ipabasagin doon sa kabila.
basagin yung pader na isang supot na samyento lang. Kaya pinatakpan ko na lang.
Oo. Oo. Yun nga po, bida nga ni nanay, talaga po positive, ando po yung mismong sinasabi namin na ahas.
Oo, andun.
Ay, kinausap namin na mahusay doon sa kabila, magsira tayo doon sa kanilang flooring.
Oo. Mm. Mm.
Total, papalitan na naman ni nanay, kaya lang, ayaw po talaga.
Ah, isang supot lang na samyento. Ayaw eh.
Ginawa po na lang namin, dito sa mismong pader nila, tinakpan na lang po namin yung butas. Sana po, wag na, sa ano naman po sana, wag lumabas doon sa kanila.
Oo. Mm.
Kasi wala na pong ibang labasan dito, kundi rin doon.
Oo, sa loob na. Doon na sa kabilang panig hahanap.
Oo.
Pero dito sa gawi ko, hindi na.
Oo. Ayun po pala, mega shoutout kay Sir Dindo Sosa, kay Ma'am Beatrice, kay Eva Ems, kay Mami Del, kay Cesar Everisto. Shoutout po sa inyo lahat ng viewers natin sa iba-ibang panig ng mundo, no? Ikaw,
Eh ito, napanood ko sila, nasa Australia ako nung mapanood ko.
ayan.
Kaya nung pagdating ko ngayon at nakita ay kang may hunos eh, ay pinatawagan ko sa mga pinsan ko na rin.
Ayan.
Mga tiga-Aliaga.
Yun,
Shout out po.
Sila.
shout out din pala kay Romeo Ibarra at kay Edward Calderon, no, from Los Angeles, California. Sir, ingat
Ayun.
Ma'am, baka may gusto po kayo shout out doon sa mga anak niyo kay...
po kayo palagi.
Okay na pala eh.
Oo, shout out sa anak ko kay Myra and Jose, kay MJ.
Ayun po.
MJ, nakita na anak yung ahas, eh, ayaw pumayag na tungkabin, tinakpan na lang.
Ay, pa po.
Kaya, don't worry nanak, wala
Ito, ye.
Masave na po. Oh, wala na po lalabas.
nang lalabas dito sa atin.
Ayan, kasama mga tropa. Kay Sir, salamat sa pagtulong sa atin sa pagbamason.
Ayan, si Emil, oh, ayan.
<laughs> Kay Kuya Emil, kay Tita Ma'am.
Sila, sila JB, yung mga katulong na pag, ano, yung maski umuulan eh, sumingit bumili ng samyento na mahalo nila at hindi ko sila paalisin nang hindi nila natatakpan.
Ayan. Ayun, hanggang sa muli mga tropa. Ayun, hanggang sa muli mga tropa.
Okay, yan. Maraming salamat po.
Salamat.
Lalabas daw eh. <laughs>
Thank you.
Oo, nakapapag.